Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta? <laughs> Okay, yung topic natin kahapon, ang dami daw <laughs> kinikilibutan. <laughs> Nabubulol na naman tayo, ano. So anyway, ang dami daw na talagang tugma ang sinasabi ko. Yung mga kaibigan natin sa bahay, nag-uumpisa na daw sila, nagbibigay sila ng food, susundin daw nila yung mga advices na sinasabi ko. Yes, maganda po yun. Maraming salamat. Marami na naman tayong kaibigan mapapakain at matutulungan ng mga prayer, di ba? So, sorry. Okay, so, gawin nyo lang po yun. Basta kung manonood kayo dito sa aking channel ay marami po kayong matutunan. Okay, sige. Bukang liwayway. Anong, pwede po, yes. May bukang liwayway tayo bukas. Pwedeng pwede pa. Hindi po yan everyday ang bukang liwayway. Ang everyday po natin is yung 2 a.m. na prayer natin. Okay? Any kind na hindi po tayo ano man tawag dito? Meron nagtanong sa akin, ano ba yung verse na ano daw gagamitin? No, wala pong ganon. Gumising lang po kayo at mataimtim po kayong magdasal. Okay? 2 a.m. po yan. Pagsapit po ng 3, wag na po. Tapos na. Kahit 2:30 minutes, okay na po yon. Matulog po kayo. Importante po yung may tulog kayo, ha. Hindi po pwede yung mabigat yung pagkagising nyo. Wag po kayong tumuloy kasi useless din po. Yung nahirapan kayong gumising, nahirapan kayong bumangon, pinipilit ninyo. Kailangan ko po yung parang nakatulog ka ng ilang <laughs> oras. Yun, full of charge ka, energy. Yun, okay? So, tingnan natin kung ano yung energy or yung person mo. Kamusta na ba siya? Wala kayong communication? Wala kang idea kung anong ginagawa niya. So, tingnan natin. Kaya ka nga nandito sa tarot minsan. Gusto mo siyang i-stalk, ano? Gusto mong malaman kung ano ba talaga yung nasa, kung ano yung nararamdaman niya, kung ano yung nasa puso niya, nasa isip niya. Six of Pentacles, may paglalakbay, may travel si person. Mukhang may lakad, may nasisense tayo. Kung hindi po ito travel, maaari po yung person mo ay malayo ang iniisip. Yes, opo. Malayo ang iniisip niya. Marami siyang ginagawa. Busy-busy siya pero possible na may problema, may gumawa, gustong umuwi sa'yo. Pwede rin yung person mo na gusto na niyang umuwi kaso napipigilan kung sino man yung gumagawa sa kanya. Okay?
Okay, meron tayong 2, 4, 6, 8 pentacles. Ayan, sabi ko nga sa'yo, busy-busy siya pero iniisip ka niya. Okay, meron dito na parang iniisip niyang kausapin ka. Okay, hindi niya na ata kaya, nasasaktan na ito na parang nahihirapan siya kasi hindi ka niya kausap. Possible din na nag-away kayo, possible din na parang, possible na parang may nakikita ako dito na parang takot siya na hindi mo siya tatanggapin, ire-reject mo siya. May ganon na factor, takot siya. Okay? May ganon. Okay, yan. So, tingnan natin. Oh, tumalon. Maybe yung person mo din, sinubukan niyang ano to? Ano siya eh, marunong siya magbola ng tao eh. Marunong siya makipag-communicate sa tao. Marunong siyang, ano bang tawag dito? Yung bolero na, yan. So, parang, mahilig siya sa ganun eh. Okay? Possible yung person mo nakilala mo sa ano to, parang dating apps. Yes, nabablangko ako kasi marami akong nakikita eh. Yan, marami akong nakikita aside from tarot. Navivisions ko rin po kung ano yung passes, kung anong ginagawa niya sa inyo. Okay? I'm sorry ha, pero parang may nakatagong cellphone. Yan. Meron dito na parang may habol or something, ayaw niya ibigay. Yan, yan. Yung parang may habol ka lang. Or, alam niyo kung ganun yung iniisip ng person ninyo sa inyo na may something habol kayo sa kanya, then i-let go ninyo. Kung hindi siya na-spell. Yun lang yun. Pero kung na-spell kasi, baka kailangan niyo ng tulong. Diba? Kung intakto yung person ninyo, talagang salbahe lang talaga yan, eh, kailangan nyo i-let go yan. Kasi napakababoy naman po ng tingin niya sa inyo. Kung gano'n lang yung after. Diba? Kung yun yung iniisip niya sa'yo. Napakapangit. Okay?
So, dito tayo. Oh, Seven of Pentacles. Ay, sorry. Seven of Swords. Sorry, ha. Oh, Seven of Pentacles. Bigla akong nakita. May mukhang may money outcome sa kanya, no? Yan, may money. Meron ata siyang gagawin. Okay? So, dito, may nakikita ako mga lights. Hindi ko alam kung, I'm sorry ha, mahilig ka mag-club or nagkakilala kayo sa club. Hindi po lahat ng nagka-club ay madumi. Okay? May mga club po na parang nagchi-chill lang sila. Like, nagiinuman, dyan doon kayo nagkakilala. Possible na friend to friend. Yan. Okay. Marami kasi itong mahilig ata itong mag-ganon. Okay? Siguro yung person mo mahilig mag-ganon kasi nalulungkot siya. So, isa yun sa mga dahilan na naging toxic sa relasyon ninyo, yung kanyang bisyo. Okay? Maaring mahilig yan sa sugal. Maaring ikaw. Yan. Basta meron dito bad habit lumalabas. Okay? May nakikita ako na parang meron pa si Page of Cups eh. Ibig sabihin, hindi siya totally talagang, huwag mong isipin na hindi ka niya mahal kasi nandito pa eh. Parang meron lang siya mga doubt sa'yo. Yan. Meron lang ganon. Five of, so, ano to? Five of, ano to? 3, 4, 5, 6, 7, 8 of Cups. Okay, sorry. Five of Pentacles. Oh, okay. Ayan, oh. Gusto niyang bumalik sa'yo. Naging ano siya, parang ano eh, naging pilay siya. Hindi siya makakilos nung biglang nagkaganon kayo. Parang I don't think so na masaya siya eh. Parang hindi eh. Okay? Possible din kasi na inaaliw niya lang yung sarili niya, pero yung totoo po ay nahihirapan siya. Parang nawala siya ng paakamay simula na nagkaroon kayo ng problema. Okay? Nasasaktan siya, gusto niya ng makipag-ayos, gusto kanyang, kakausapin ka ata nito. Messages, okay? Possible nagkatampuhan kayo, iwasan ninyo ang masakit na salita. Kasi hindi po talaga yan maganda. Kayo rin po yan ang kawawa. Diba? Kasi babalik din po yan sa inyo. Pwede naman kayo mag-away, pwede naman kayo magsigawan, pero yung masakit na salita na panunumbat, kung may binigay kayo dito sa tao na ito, masakit po yun. Possible din po na siya yung nagsasalita sa'yo ng masakit. Hindi naman talaga yung tama.
Kumilos ka, 'di ba? Huwag kang umasa sa kanya. Ganun lang yun, mga madam ko, mga boss ko. Kung sa tingin nyo iniinsulto kayo ng person na ito o yung person ninyo, yung asawa ninyo, eh, magbanat ka ng buto. 'Di ba? Well, actually, hindi yun love. Pag ganun, 'di ba? Kasi ang love kasi dapat hirap at ginhawa eh. Magtutulungan kayo. Okay? Meron din naman na parang, sorry, may allergy ako. Meron din naman na parang tao na mabait to eh. Mabait yung person mo, so biglang nagbago. So, ibig sabihin, may mahika something. Okay? May nangyari. Spoiled ka, binibigay niya sa'yo lahat, tapos biglang boom. Diba? Biglang nagtago, biglang may something ginawa. Ayun o, ang laki ng pag-aaway ninyo. Malaki ang pag-aaway ninyo. Malaki. Hindi to maliit na problema lang na simple. Okay? Uy, may paparating na good news talaga sa kanya eh. Oy, mukhang gusto tong makipag-ayos sa'yo. Or, mukhang may inaantay kang balita kung sino man ang energy na ito na iniisip mo. Possible po yan na matuloy. Okay? Kasi puro balita, announce or something. Ikakatuwa mo eh. King of Cups yung ano nyo eh. Yung cards niya. Okay? So, tingnan natin kung ano ba yung gusto niyang i-message pa sa'yo. Tingnan natin kung ano yung gusto niyang iparating na nahihiya lang siya. Okay? Okay, bigyan natin ng message to. Bukod sa tarot. Okay, I regret lying to you. Okay, so yun. Ay, naku po. Kailan ba ito matatapos tong problema ko? <laughs> Ay, nako. Sorry ah. Sorry. Sorry po sa mga viewers ko. Talagang habang buhay ko na po ito dadalhin. Pasensya na po talaga sa mga kumakain. Alam ko may kumakain dyan, nagluluto. Pasensya na po talaga. Kapag nag-hatching ako, kung gusto niyo, i-post niyo na lang or back forward ninyo. Okay? Kaysa naman naririnig niyo yung mga ganyan. Pasensya na po kayo. Eh kung maarte po talaga kayo, lumayas kayo dito. <laughs> Hindi nyo kasi alam kung ano yung pakiramdam ng may sakit na ganito. Habang buhay na namin po ito dadalhin. Okay? I regret lying to you. Okay, marami siyang tinatago sa'yo. Halimbawa, cellphone. Okay, meron siyang ibang account, possible. Meron siyang lakad na hindi sinasabi sa'yo. Just being near you is intoxicating. Oh, okay.
Okay. Siguro kapag lagi siyang nagsasabi sa'yo na kung saan siya pupunta, nagkakaroon ng problem. Kaya nagkakaroon siya ng mga tago. I hide behind material things. Okay. So, possible po talaga. Ang ganda ng ang cards ninyo, subhanallah. Ang ganda. Alam mo, kinikilabutan ako kasi yung mga cards kasi talagang tugmang-tugma yung mga message eh. Parang may nagsasalitang tao talaga, ano. So, ibig sabihin na-observe po talaga natin kung ano yung gustong sabihin ng person ninyo. Wala na kayong patumpik-tumpik pa, hindi nyo na kailangan mag-overthink. Yan na yung sagot talaga. Kung bakit siya nagtatago, kung bakit siya ganito, kung bakit... Kasi isa lang yan. Ayaw kanyang masaktan kasi ayaw niya ng gulo. Possible din po madada tayo. Okay? Possible na laging kapag may gagawin siya, lagi kang kontra. Possible din po na parang, ano bang tawag dito? Against ka sa kanya, okay? Halimbawa, pupunta siya, makikipag-inuman lang po ako doon, may birthday. Tapos, away na. Diba? Huwag naman pong ganon. Ibigay niyo po rin po yung kalayaan ng person ninyo. Bigyan niyo po sila ng freedom kahit papaano, even sa financial. Hindi po dapat lahat hawak natin, even kahit asawa po tayo. Huwag ganon. Kasi pinaghirapan yung pera na yan eh. Pinagkatiwala niya yan sa'yo. So, huwag mo angkinin lahat. Okay? Tingin ko meron din mga financial na nakatago. Meron siyang bank na nakatago. Meron. Yan, nagtiipon na ito. Possible. Okay? Nag-iipon na po yan ng para sa kanya. Kasi masyado po tayong mahigpit. Pero nandun yung love eh. Alam mo, mahal ka ng person mo. May something lang talaga. Possible po na na-spell yung isa. Okay? May nangyari. May ano eh. Okay, gold. You don't need someone else to fix you. Parang disagree ako dito. Disagree ako. Kaya minsan hindi, ayoko ng mga oracle message. Okay? Not all kasi na parang yung message niya, kung kailangan mo talaga ng kausap, kailangan mong mag-seek ng tulong. Hindi ako naniniwala dito. Gold, you don't need someone else to fix you. Hindi ako naniniwala. Especially mga depression. <clears throat> Yung mga may depression, di ba? <clears throat> Huwag niyong solohin yan. Baka mamaya magtigok kayo. Huwag. Please. Kung kailangan niyo ng kausap, pumunta kayo sa taong pinagkakatiwalaan ninyo talaga. Okay? Yung kaibigan na hindi ka ginajudge, yung kaibigan na mabait, nauunawaan ka. Okay? Yung ganun lang yun, mga boss ko. Huwag niyong solohin yung problema. Okay? 10 of Pentacles, I guess, 2, 4, 6, 8, 10. Wow.
Umuwi pa rin pala ito. Gusto pa rin umuwi sa'yo yung tao na ito. Gustong gusto niya. Kaso please, if toxic yung bahay ninyo or ikaw, mag-adjust naman po tayo. Okay? Gusto niyang umuwi, oh. Gusto niya makipag-ayos. May problema ata siya sa work niya, sa boss niya, sa taong paligid niya. May naiinggit. Nagpapatayo ata ito ng bahay or may binibili siyang gusto niya. O sasakyan o any kind. Or ano ba yung gusto niya? Pwedeng alahas. Yan. Even lalaki may mahilig pong ganun. May gusto siya makuha, makukuha niya. Okay? May celebrations. Mukhang may pupuntahan siyang party or kung hindi po party, birthday party. Okay? Nagsasaya. Okay. Okay. Three of Cups. Ay, Three of Pentacles. Sorry ha. Ayan oh, meron naman naiinggit sa kanya. Oh, merong gumagawa sa person nyo. Dalawang beses na lumalabas. Okay, hindi naman to lagi. Pero marami ata nanonood dito sa akin na I think na spell yung person ninyo. Ayan oh, kagalit, possible na third party, binuntis niya, possible na nakipag-sex siya tapos niloko niya, gumanti ito. Okay? Yan. Ayan oh, ikaw yung pinipili niyo, oh. Ace of Cups and Queen of Cups. Namimiss ka na niya. Sobrang mahal ka niya. Even yun. So, grabe no? Bakit kasi may mga lalaking gusto pa mag-explore? Tapos, kung makatagpo ng mga ganitong tao na gagantihan sila, kawawa yung mga asawa nila, kawawa yung girlfriend nila. Okay? Kawawa, di ba? So, possible po ito na meron din po kayong itong person na ito, matagal nyo nang kilala, hindi po ito nakaka-move on sa'yo. Hindi. Childhood, possible, classmate, or kabatch, or any kind. Ano bang tawag ninyo dito sa tao na ito? Dating ka-work, okay? Basta may excess ka, mukhang hindi pa ito nakaka-move on. Okay? Kung nagtagumpay man yung babae o third party na nakuha siya, hindi rin sila naging masaya. Puro away, puro ano, ganon. Okay? So, ini-stalk ka niya, okay? Ini-stalk ka niya, tinitingnan ka niya kung kamusta ka na ba ngayon. Yan. Yan yung mga Knight of Cups. Uy, puro love. Umiiyak. Umiiyak talaga to. Possible. Okay? May kinikilabutan ako. Yung iba po na umiiyak yung person ninyo. Possible po talaga yung nagawa. Tulungan mo daw siya. Okay? Umiiyak talaga siya eh. Hindi siya makamove on. 100% po tayo. Sigurado po tayo na hindi nakamove on itong tao na ito. Okay, tingnan natin yung sa inyo. Tingnan natin. Kamusta kayo? Kayo naman. Ako ayoko to ha. Huwag niyo tong gawin. Huwag kayong matakot na magsalita. Huwag.
Ayoko kasi ng ano eh, sinusolo ninyo yung problema ninyo tapos nagkakaroon na kayo ng depression or anxiety kasi dahil natatakot kayo. Baka husgahan kayo. Yan kasi utak natin minsan tinatalo tayo eh. 'Di ba? Maghanap kayo ng kaibigan ninyo na hindi kayo husgahan. Yun ang lalabasan ninyo ng problema. Huwag niyo solohin yan kasi mabigat yan kapag sinusolo ninyo. Okay? So, the Fool. Yan ang energy mo ngayon. Wow. Magandang panimula to. New beginning. Ang galing. Okay. Ang ganda. Ang ganda. Kung may balak ka mag-travel, i-push mo. Kung may balak ka mag-abroad, ituloy mo. Kung may balak kang umuwi, nasa abroad ka, ituloy mo. Okay? Napakaganda. Puro traveling nakikita ko dito. Kailangan mong kumilos. Okay? Yung mga wala pang trabaho, nasa bahay pa lang, kumilos po kayo, makipag-usap, lumabas, huwag kayong, ano man tawag dito, huwag kayong mahiya kasi meron na ako nakikita dito na parang comfort zone. Yan po ang nakakatakot. Kapag na-comfort zone na tayo, ayaw na natin lumabas. Ayaw na natin, nandyan na eh, parang nasanay ka na lang or yan, nandyan ka na talaga, natatakot kang mag-explore. Nakakatakot po yun. Okay? Mamamatay na lang kayo ng ganyan. Yes, totoo po yun. Meron po kasi iba, dito ako pinanganak, dito ako mamamatay. Meron po, ano, gasgas po yan. Huwag niyo pong paniwalaan yung mga ganyan. Mag-explore po kayo, lumabas kayo, hanapin niyo po yung blessings na ibinibigay sa inyo ni Lord. Okay? Lahat tayo na pinanganak dito sa mundong ito, kasama na po natin yung blessings. Kaso nga lang, hahanapin natin yun. Hindi yun pwede na nakaupo lang tayo, gaganunin na lang niya. Hindi, walang ganon. Okay, kumilos ka, gumalaw ka. Yan ang nakikita ko. I think may anak ka na napakagaling. Okay? May anak ka na parang success, independent. Okay? Magaling ito. Okay? Lahat ata naman ng anak mo iniisip ka. Meron ako ditong nasisense na parang King of Swords and Six of Swords and the Chariot. May balak ka talaga, ano. May gusto ka talaga, girl. Oo. Tulungan mo yung sarili mo. Push mo yan. Oy, umaapaw na blessings.
<laughs> Uy, nako, natutuwa lang ako. Meron kayong answer prayer. Oh, yung mga Middle East lang yun makaka... Bakit gumanon ako? Parang may sipol kasi na parang, ano yun eh, yung ganon, <laughs> di ba? Yung mga Middle East lang makakaintindi niyan. Yun ay isang pagpapakita na masaya. Okay? <laughs> Yun, yung like ginagawa ng Middle East. Hindi ko alam kung alam ninyo yun. Pero meron po talagang ganon. Okay? Bigla ako napaganon kasi meron pong matutuloy na plano. Okay? Answer prayer para po sa inyong lahat. Okay? Basta i-claim nyo po itong reading na ito, matutuloy po yan. Mukhang may lakad ka, inaantay mo isang tawag. <laughs> Kung ano ba yan, push mo na yan, okay? Full moon. Wow, mag-ano tayo ha, mag-manifestations tayo. 2 a.m. mag-manifestation po tayo, magdasal tayo, malakas po yan. Mukhang liwayway tomorrow, okay? So, ayan oh, nakangiti ka oh. Tingnan niyo yung cards ninyo. The Emperor, Ace of Cups, and Nine of Pentacles. Napakaganda po ng message sa inyo. Promise. Okay? Huwag na kayong malungkot. Huwag ka nang masyadong magmukmok. Okay? Kung ano man yan, positive, positive lang, positive. Okay? Ano pa ba yung mga gusto nyong, ano pa yung gusto kong sabihin? Baka makalimutan ko. Okay. So, yung Facebook account ko, kung gusto nyo, may nakikita ako dito, parang, linalamig ka ba? Yan. Or malamig yung, ano ba to? Malamig yung room. Malamig na ba ngayon? Parang may makapal na ano, nanonood sa akin. Hindi ko alam kung, meron naman dito sa Pilipinas. Hello sa inyo. Alam ko nagluluto ka. Alam kong baka, kung hindi ka nagluluto, basta siguro bago ka nanood sa akin, may something pang bakas sa door or ay sa room mo, yung pagkain. Okay? Meron nagda-drive, ingat-ingat sa pagda-drive. Meron din nagta-travel, nagta-travel, ha, nanonood sa akin. Mga naka-AirPods, okay. Kung di na naka-AirPods, naka-Bluetooth ka. Or, ano ba, sorry. Or, ano man tawag dito, naka-headset ka, boss ko. Okay, ito po yung aking Facebook account. Ano ba tong cellphone na to? Laging nakakalimutan i-charge. Yan. Okay, papakita ko lang po sa inyo mabilisan. Ito po ang aking Facebook account. Wala po kayong i-message. Ito po pang purpose emergency, may Viber po yan. Pag nasira ang Facebook ni Miley Tarot, dito kayo magko-contact. Hindi ko kayo papansinin kung magme-message po kayo sa akin dyan. Okay? Nang hindi sira naman si Miley Tarot. Hindi naman siya sira eh. So, bakit niyo ako i-message doon? Okay? So, meron po siyang 753 react. Meron po siyang 90 comment. Okay? Yan po ang ating profile ay cover. In-upload po yan ng 400, may in-upload po yan ng June 4. Tapos si React po ay 462. Meron po siyang 54 comment. Okay? Kung gusto nyo magpa reading, mag-message po kayo dyan sa Facebook account ko. Meron pa akong dalawang account. Backup lang po yun. Doon, inuulit ko, doon nyo po ako i-message. Wala pong iba. Okay? So, good luck. Good luck. Mamaya, bukang liwayway. Special po yon sa atin. Special po talaga yon. Okay? Yung 2 a.m., malakas din po yon. Kapag pinagsama yon ng bukang liwayway, napakalakas po yon. Ipagdasal ninyo na lahat. Sabihin nyo na lahat. Huwag lang masama. Okay? Kasi kung magdasal ka ng masama, babalik sa'yo. Okay? Ng triple. Okay? Halimbawa, Lord, sana karmahin si ex. Kasi pinaparusahan niya ako. No. Babaliktad ang lahat. Baka minamalas ka dahil sa mga prayer na masama. Diba? Wag. Okay. Anyway, available po ang ating dwarf, yung mga kaibigan natin. Okay? Tuturuan ko kayo paano mag-alaga dyan. Oo nga eh. Naalala ko pala yung si ano. Marami kasing hindi na nakakuha ng dwarf. Pero I try my best po kasi talagang ibahin nyo po yung galing sa akin. Binibless ko po talaga yan ng hindi biro. Okay? So, salamat. Kaibigan ko to. Kaibigan namin to. Actually, marami kaming ano eh. Marami kaming dwarf but sold out na po. Pero, I do my best naman po para maka-avail po kayong lahat. Huwag po kayong malungkot. Okay, maganda po ito sa negosyo. Ilalagay po natin siya doon. Okay, may mga iba pa na hindi pa na-ship kasi kinokonek ko pa sa pangalan nila. Okay, pinapakilala ko pa kung sino magiging amo nila. Okay, ingat po kayo. Maraming salamat. Kung gusto niyo pa mag-avail sa bracelet, mas powerful po yon at magpaalaga. Okay, ingat po kayo and maraming salamat. Huwag kayong malungkot doon sa person ninyo, ha. Pray lang po tayo. Okay, bye-bye.